Ang trahedya na nagdulot sa pagkasawi ng dalawang katao at limang sugatan at nangyari sa isa sa luxury mall sa Bangkok, ang Siam Paragon, na kilala ring isa sa sikat na lugar sa mga turista. Agad namang naaresto ang 14 na taong gulang na lalaking sospek noong Martes.
หนีตายครับ ทุกคนคือวิ่งแบบ ไม่มีการวางแผนว่าทิศทางที่เราจะวิ่งไปเนี่ย จะไปเจอเขาไหมหรือจะไปเจออะไร ทุกคนคือวิ่งแบบ
Kabilang ang isang Chinese tourist na nasawi habang ang isa pang Chinese traveler ay naiwan namang sugatan. Ang trahedya ay kasunod ng paglulunsad ng Thailand ng ilang polisiya para iangat ang turismo nito. Kabilang nga rito ang visa-free travel policy para sa mga manlalakbay na Chinese na nagsimula naman noong Setyembre 25. Kinumpirma naman ni Thailand Tourism Minister Sudawan Wangsuphakijkosol sa isang press conference na ang namatay na biktima ay pumasok sa bansa sa pamamagitan ng visa-free program noong Setyembre 27.
ได้รับรายงานว่าเข้ามาในวันที่ 27 ที่ผ่านมาค่ะ
Muli namang binawi ng gobyerno ng Thailand ang tiwala ng publiko kasunod ng trahedya kung saan agad ngang tumawag si Prime Minister Srettha Thavisin kay Chinese Ambassador to Thailand, Han Qixiang.
After all the fact has been found, I called the Chinese ambassador and apologized to him about the unfortunate incident, and I have reassured him that the Thai government is doing all we can to help. And Excellency has been kind enough to give me support and understanding, and he is certain that it will not affect the confidence of the Chinese government and the Chinese tourists.